Narito ang pampaswerte na makakatulong sa iyo upang pumasok ang tuloy-tuloy na swerte sa iyo pong pananalapi, sa trabaho, sa negosyo, at kahit po ay ikaw ay isang mananaya, lapitin ka ng swerte pag may dala-dala ka nito. So ito po guys, makakatulong po ito upang mag-attract ng pera. Hindi lang maliit na halaga, ito po ay magdudulot ng napakalaking halaga ng pera. At isa ito sa pinaka-paborito kong pampaswerte dahil tested and proven na po ito sa akin. At guys, ito po, napakaganda po nito. Gawin mo po ito sa unang first quarter ng taon. Ngayon pong January 7, sa araw na ito. So kung mapanood mo po ito ngayon guys, kahit anong oras, pwede mo po itong gawin, no? And then, kailangan lamang magiging positibo tayo. So, ganito po ang ating gagawin guys. Maghanda po tayo ng asin. Kung mayroon po kayong Himalayan salt, itong pink na ito, ito po ang Himalayan salt. Kung mayroon kayong Himalayan salt, yun po ang gamitin mo. Pero kung wala kang Himalayan salt, pwede kang gumamit po ng asin na ginagamit natin sa pagtitimpla. Pero guys, another tips din, ang Himalayan salt, ito po, lalo po sa panahon natin ngayon, makakatulong po ito sa inyo kasi antioxidant ito and then makatulong ito para i-boost ang inyong immune system. So lalo po sa ating mga senior citizen. Ayan, ang gagawin po ninyo, pag mayroon kayong Himalayan salt, ayan, magpainit lang kayo ng tubig and then maglagay kayo ng tubig sa isang tasa and then lagyan ninyo ng 7 piraso na asin. Guys, hindi po ito nakakasira ng kidney natin kasi ito po ay gamot itong Himalayan salt. Okay? Lagyan ninyo ng 7 piraso and then pag natunaw na, inumin po ninyo ito. Okay? Ito po guys, makakatulong sa ating katawan. Lalo sa panahon natin ngayon, marami pong mga sakit na nagdatingan, no? And then, para maiwas din tayo sa mga virus. Okay po? So, ngayon po guys, ang Himalayan salt, ito pong pink na hawak-hawak ko, isa din ito sa napakalakas mag-attract ng swerte. Ito guys, kung gusto mong bumili nito, makakabili po kayo dito sa Shopee. Okay? And then guys, kung wala kayong Himalayan salt, pwede kayong gumamit ng asin. Itong asin na ginagamit natin sa pagluluto. Okay? So, ang gagawin po ninyo guys, asin at saka ang bawang. Ito po, hawakan mo po ito, ilagay mo sa iyong kamay, humarap ka sa may silangan, mag-wish ka ng taimtim. Hilingin mo po sa pamamagitan nitong hinahawakan mong bagay, ito'y makakatulong sa iyo upang makuha mo ang iyong mga pangarap ngayon pong taon.
Pagkatapos guys, ng iyo pong kahilingan, ilagay mo lamang ito sa maliit na plastic na cellophane. Sa plastic na cellophane guys, pagkatapos po, ito po ay lagi mo itong dalhin. Ilagay mo lamang ito sa iyong bag pag kayo po'y umaalis. And then, kahit po kayo nasa bahay lamang, maglagay kayo nito sa iyong bulsa guys. Ito po, kontra usog, kontra inggit. At lalo po guys, pag mayroong mga tao na lagi pong nag-uusap tungkol sa iyo, ayan guys, makukontra po nito kung mayroon silang hindi magandang mga hangarin. Kaya guys, magandang mayroon ka nito. At lalo po guys, ngayon pong unang first quarter ng taon, January 7, Martes po, ngayon pong araw na to. And then, pinakaunang first quarter po ng taon, napakagandang mayroon tayo nito. At lalo po ay araw ng Martes ngayon at number 7 pa. So, sungkitin po natin ang swerte guys na hindi pa natin nakuha. Kaya sa pamamagitan nito, makakatulong po ito sa iyo para makuha mo ang iyong mga pangarap ngayon pong taon ng 2025. Kung gusto mong tuloy-tuloy ang daloy ng pera, tuloy-tuloy ang pasok ng pera, ito po, wag po kayo magpawala nito. At guys, ito po guys, pwede mo itong gawin kahit anong oras sa araw ngayon. Okay, sa araw na ito ngayon. So, kahit mamayang gabi, pwede mo pa itong gawin. Kaya guys, ang importante dito, yung paniniwala mo. Ulitin ko po, huwag kang magpawala nito. Maglagay ka nito palagi sa iyong bulsa. So, ulitin ko po guys, kung wala kayong Himalayan salt, pwede kayong gumamit ng ordinaryong asin. Pero pag mayroon kayong Himalayan salt or rock salt, mas maganda yun po ang gamitin po ninyo. Okay guys? So, sana po isa ka sa matulungan sa sinishare natin pampaswerte ngayon. At dasal ko po sa lahat kung ano po ang iyong dream, ano po yung mga pangarap mo, na ito po ay makamit mo ngayon pong taon ng 2025. Be positive lamang po. Okay guys? So ayan, samahan po ito ng taimtim na dasal, pananalig sa ating mahal na Panginoon, sipag at tiyaga, tiyak na makukuha mo ang lahat mong mga pangarap ngayon pong taon. So kung nagustuhan po ninyo ang ating pinag-usapang topic ngayon, huwag pong kalimutan, like, share, subscribe na rin po. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify kayo sa next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. Lagi kayong mag-ingat guys. Swerteng hatid sa lahat. Mahal na mahal ko po kayo. Bye-bye po. Bye!